Sa number 3, presyo sang baboy sa mga merkado sa probinsya pati na sa Bacolod City nagsaka. Sa nagligad nga weekly monitoring, 7 pesos ang average nga ginsaka sa presyo sang baboy sa kada kilo sa mga merkado. Sa March 3 nga report sa Provincial Veterinary Office, pinakamahal nga bili sa kada kilo sang baboy yara sa San Carlos City, Pulupandan, Hinoba-an kag San Enrique, 400 pesos ang kilo. Sa Bacolod City naman, nagdangat sa 420 pesos ang kilo. May pinakabarato naman nga presyo ang kada kilo sang baboy sa Isabela, 320 pesos. Patag ni Dr. Placida Lemana, mahal sa karon ang live weight sa auction market, ini nagadangat sa 240 pesos ang kilo. Magluwas na lamang sa Don Salvador Benedicto kag Calatrava nga yara sa 170 pesos ang kilo sang live weight. Ang pagsaka sa bili sang live weight bangod man sa mataas nga demand gikan sa mga traders sa isla sang Panay. Suno kay Lemana, ang mga farmers sa Negros Occidental gina-prefer nga magbaligya sang baboy sa mga traders sa Panay bangod sa mas maayo ang presyo kag tigayon man sila makabawi kon ipaanggid sa ginatanyag sa ila sa mga local traders. Ginakulang ang Panay sang baboy kag sila ang nagakuha gikan sa Mindanao kag Bohol. Sang Pebrero, nakatigayon papagwa ang probinsya sang 5,000 ka mga baboy.
I think gasaka pa gid na kay tungod nga hambal sang mga farmers nga gina-prefer nila abi nga ibaligya sa mga trader nga halin sa Panay kay mahal ang pamakal sa ila, kay wala na gid to baboy sa Panay. Now, siling namon, diri na lang anay sa Negros para nga magbahar-bahar ang presyo. So, galing ang rason naman sa mga farmers nga subong lang sila makabawi-bawi, no? Kay ang local abi naton nga trader hindi ka-compete sa price nga ginahatag sang Panay nga trader.